Kung pasarapan lang ng pagkain, wala nang ibang masasarapan dito sa natikman kong Japanese restaurant. Grabe, sobrang sarap ng pagkain nila. Masarap talaga eh.
<laughs> Oo.
Wala tayong magagawa doon, masarap talaga.
<laughs> Mura na tapos masarap pa. Talagang dun mo nalalasahan yung sarap.
Pero alam nyo ba na ang may-ari ng J L A Ramen and Sushi Spot ay dati lang empleyado? Dati rin nangarap na magkaroon ng sarili niyang negosyo.
Nakakita po kasi ako ng picture sa Google. Uh, inedit ko lang po siya and then yun, doon ko na po siya ipinost.
Hindi ko na patatagalin. Paano ka nga ba yayaman kung ikaw ay isang ordinaryo lamang na empleyado? Let us all please welcome ang may-ari ng J L A Ramen and Sushi Spot. Walang iba ang ating bossing, Boss Lhany Phiol Ahguiba. Welcome, boss.
Hello po, Boss R D R at sa lahat po ng mga nanonood.
Actually, I'm a fan no, nung uh, produkto nyo, J L A Ramen and Sushi Spot. Marami kasi ako mga nakainan na Japanese food. No? However, di ko siya masyadong na-enjoy. Para sa akin, hindi siya lasang authentic. Then the same time, medyo hindi niya nakukuha yung panlasa na gusto ko eh. Paano nyo na-discover tong ganitong negosyo?
Dati po kasi kami ay nagsusupply ng mga seafoods. Then dumating nga po yung pandemic, so wala talaga kaming naisip na ibang business kasi nagsarado yung dinidelivera namin ng mga restaurant and yung dinidelivera namin mga exporter, nag-stop din.
Ano yung dinideliver nyo?
Tuna po.
Nagte-trade talaga kayo ng isda?
Yes po.
So trader kayo ng seafood, no? Tapos, dahil nung pandemic, bawal lumabas. So ang ginawa ninyo, kaysa masayang yung mga seafood ninyo, ginawa ninyo sashimi.
Yes. Tapos yun po yung aming in-offer sa online.
Binenta nyo online.
Yes.
Okay. So pagbenta nyo ng online, ano kagad yung initial response ng mga tao?
Okay naman po siya. Marami po nasasarapan and then lahat ng feedback nila nagiging okay po sa amin hanggang sa naghahanap na po sila ng iba pang product namin.
Pero napansin ko yung mga isda na, especially yung mga sashimi ninyo, pag tinitikman ko, napaka-fresh niya eh. Ang sarap. Actually, pare-pares naman na isda, hindi naman niluluto yun, hinihiwa lang. Pero I don't know, for whatever reason, bakit yung sa inyo mas masarap kumpara sa iba? Ano yung dahilan?
Yung husband ko po, ang siyang lagi nasa Bisaya, Mindoro, Bicol, kung saan-saan, kung saan may tuna, andun po siya. And then ako yung nagre-receive dito sa Manila, ako yung nagdi-dispose, ako yung nagpapadeliver sa mga client. So talagang fresh.
Oo, kasi ang sarap eh.
Mm-hmm. Yun. Tapos ang salmon po natin talagang galing Norwegian.
Ayun, yung salmon Norwegian. Yun ang paborito ko sa inyo eh.
Yeah.
<laughs> Talagang fresh na fresh, no?
<laughs>
Pero syempre, pag-usapan naman natin, Boss Lhany, no? Ano bang background mo sa business?
Ang background ko po magtitinda po ah. sa palengke. Iba-iba po, may bawang, sibuyas, toyo. So, nung bata po ako, sa pamilya namin, lalo sa babae, ako yung naano ng nanay ko na laging kasama pagtitinda. Kasi yung mga ate ko, nag-aalaga ng mga kapatid namin. Labing isa po kami magkakapatid. So, ako yung pangwalo.
Ang konti nyo, no?
<laughs> So, pangwalo ako, yung mga ate ko nag-aalaga ng mas bata namin kapatid. So, parang ako, medyo nasa gitna pa. Ako yung nakakasama, kagaya ng mga kuya ko. Dun sa mga kuya ko din, mahilig din po sila magtinda. Kasi namana po yun sa nanay at tatay namin.
Saan lugar to?
Sa Sariaya, Quezon po.
Okay, so probinsyana ka.
Yes po. Dumadayo lang po kami sa mga bayan-bayan, nagbubulante lang po.
Ano yung bulante?
Naglalatag lang po kami ng sako sa kalsada. Tapos nagtutumpok po kami ng mga sibuyas, ganon.
Sidewalk vendor.
Yes po.
So dati kang sidewalk vendor, ngayon yumaman. Parang ganon. Right after that, so bilang probinsyana, ano kasunod yung uh, nangyari sa buhay mo?
Nag-try po ako na mag-apply dito sa local natin. Ngayon, hindi naman po ako natanggap.
Anong in-applyan mo?
Um, sa mga fast food chain po, after ko po na makagraduate.
Graduate ka tapos fast food, hindi ka natanggap?
Hindi po. Tapos may friend ako na nagaya sa akin na may interview sa Taiwan. So parang sumama lang po ako. Ako naman po yung natanggap. Yung friend ko yung hindi <laughs> natanggap.
Nagtrabaho ka sa Taiwan.
Yes po.
Ilang taon?
Two years po. Factory worker po.
Kahit papaano gumanda naman ang buhay mo ron.
Yes po. Maganda po yung napasukan ko na company.
Magkano sahod mo dun sa Taiwan?
Nung time ko po kasi umabot po ng sixty to one hundred thousand. That time pa yun.
Oh, pwede na yun.
Yes po.
Anong taon yun?
two thousand two po.
two thousand two, laking pera nun. Bakit iniwan mo pa yung trabaho mo sa Taiwan? Ayos-ayos na nasahod mo.
Kasi boss, ano eh, talagang nasa mindset ko po talaga yung business eh. And bata pa po ako, hindi po ako ano na magpaalipin sa ibang bansa.
Hindi, para sa mga kababayan natin, mas maganda yung sigurado kaysa walang kasiguraduhan. Ano ka ba? Ang laki na ng sahod mo eh. Bakit mo pa iiwan yun?
Ay, yun po yung mindset ko eh. Kasi nakita ko po talaga sa pamilya namin na wala po talaga kaming nagtrabaho sa iba. Okay lang na magtinda sa sidewalk kasi kumikita naman po.
Mas gusto mo yung bangketa kaysa may sweldong malaki sa abroad.
Kasi boss, nung bago ako pumunta, talagang isip ko, makaipon lang at magaya ko yung mga kapatid ko na mag-supply din ng tuna. Kaya nung pagdating ko po na ibang bansa, talagang wala po akong ginawa doon kundi magtipid, magtipid, magtipid. Yung buong dalawang taon ko po, wala po akong napuntahan doon, hindi nakapamasyal.
Nag-ipon ka ng puhunan.
Yes po.
So, bilang dating O F W, ano ang gusto mong sabihin sa mga kababayan natin na O F W na nanonood ngayon para makapag-for good na sila dito sa Pilipinas?
Para sa akin po, ang pag-iibang bansa kasi parang mag-ipon ka lang ng puhunan. Kasi nandito sa Pilipinas talaga ang pera eh.
Eh halimbawa ganito, paano ako makakaipon? Eh ang dami kong responsibilidad sa Pilipinas, padala ko ng padala.
Yung iba po kong kasama ko, pagkatapos ng sahod namin, papadala ng ganito, budget ng kapatid na ganito, budget ng nanay, budget ng pamangkin, pati tiyahin, kasakasama. Ako, hindi ako inobliga din ng nanay ko. Kahit mahirap yung nanay namin, o kailangan mo magpadala, kailangan mong ganito, wala po. Kumbaga, nung nakaipon po ako, saka po ako nagpadala sa kanya ng isang bulto, nagpagawa po kami ng bahay. At saka yung nanay ko po, kahit nagpapadala po ako ng pera, never siyang kumain sa mga masarap na pagkain.
So yung nanay mo talagang masinop din.
Mm-mm.
Inaalala rin kayo.
Yes po. Nang noon kami bata kami, bawal kami nung lumabas, bawal kami nasa kapitbahay.
Disiplina.
Mm-hmm.
And then one time nga, high school kami, may gripo kaming amin yung tinutungga. Pinrovide ng tatay namin para hindi kami gumagala. Then doon sa kabilang bahay namin, may gripo din. Then yung mga classmate ko, doon nakikilaba. So ako pumunta din doon, nakilaba. Siyempre, masarap maglaba na may kachismisan. Inabot ako ng tatay ko <laughs> na nakikilaba doon. Alam mo po yung sulong-sulong ko yung damit na nilalaba namin. Pinapalo ako sa puwet. <laughs> Kasi galit na galit talaga siya ganun. Tapos yung mga kuya ko, pagka nalaman na nasa ibang bahay, nagsusugal. Alam niyo naman po sa probinsya, yung tungit, yung touching, di ba dati na may mga touching-touching. Pag naabutan ng tatay namin, yung apat kong kapatid na lalaki, nakadapa yun, papaluin niya na papaluin talaga. Doon kami namulat talaga na bawal yung sugal, bawal lahat. Proud po ako na kami po magkakapatid. <laughs> Kahit wala na kami pamilya, okay po kami.
Disiplinado kayo.
Yes.
Walang napariwara.
Wala po.
Kahit madami kayo.
Yes po. Awa naman po ng Diyos, mas mayayaman po yung mga kapatid kong lalaki sa akin.
Wow. Ang hindi naintindihan ng marami, yung pera, napakaraming po pwedeng gawin para makatakas ka doon sa tinatawag natin na mahirap na buhay. So para sa mga kababayan nating mga O F W, ito kagaya ni Boss Lhany, nung nagtatrabaho siya sa abroad, na hindi siya basta nagpa-waldas-waldas ng mga pera, yung inipon niya, pinagpaguran niya, pinaghirapan niya, sininop niyang pera, inuwi niya rito at nag-umpisa sila ng maliit na negosyo. Kung kayang mag-ipon, magtipid, gawin natin. Huwag tayong ubos biyaya. Tandaan natin, hindi naman pang malagian ang lakas natin. Ihina rin tayo, mawawalan din tayo ng kapabilidad magtrabaho pag tumanda tayo. So mas maganda, mag-isip tayo ahead. Dapat i-priority natin.
Kaya sabi ko nga lagi, mag-ipon ka lang. Yung pagod mo, yung sipag mo sa ibang bansa, dito mo dalhin.
May pera ba rito sa Pilipinas?
Yes, napakarami pong pera. Magtinda ka lang po ng isang sakong sibuyas, mamaya may limandaan ka na.
Ganun ba?
Opo, ganun po yun.
Huwag pala natin sisinuhin yung mga sidewalk vendor. Ha? Kagaya ni Boss Lhany, dating sidewalk vendor, ngayon lumaki na yung negosyo mo. So paano ka naman nag-start? O di nakaipon ka, umuwi ka sa Pilipinas. Paano mo inumpisan yung negosyo?
Hindi yun na po, okay na, may dala na po akong pera, makakapag-start na po ako. Ang naging start ko po noon, dalaga pa po ako noon, nag-deliver uh, naman po ako sa mga restaurant. Ang gamit ko naman po yung motor ng kuya ko.
Nagmamotor ka?
Yes po, sa EDSA po, boss. Nagmumotor ako, kasabay ko yung malalaking bus. Nagdi-deliver po ako sa Manila Hotel ng mga galunggong ng mga employees meal nila.
Nang?
Tilapia, mga tuna rin po. Nagdi-deliver na rin po ako.
Masipag ka rin talaga, no?
Opo. Tapos po yan sa Eastwood, ako rin po nagsusupply something fishy. Kung alam niyo po yung something fishy dyan, ako po ang supplier dati nila ng bangus. Pang unlimited buffet po nila na bangus. Ako po ang supplier nila noon.
Wow. Talagang mag-isa mong kinayod yun.
Yes po.
Hanggang sa mga export na yung naging market nyo.
Opo.
So nakuha nyo yung pinaka-source ng mga isda.
Yes po. Ang una po namin source, nagpunta po kami ng Dumaguete. Ngayon po, Zamboanga, Mindoro, Bicol.
Nasa Pilipinas ba ang pinakamasasarap na isda?
Yes po. Lahat po. Nandito rin po yung mga sugpo. Nagde-deliver din po kami, tuna, ganyan.
So yung mga isda na nandito sa Pilipinas, anong bansa ang kumukuha ng maraming isda natin?
Europe po.
So saan nila pinipick up?
Dinideliver din po sa airport.
Tapos from the airport, ililipad yan papunta ng Europe.
Europe.
Wow. Di ba? Ang Pilipinas pala napakayaman sa yamang dagat.
Tsaka yun nga, ang Pilipinas din po, kaya gusto ng mga ibang bansa, mas quality po kumpara sa ibang bansa. Mas sariwa po dito.
And then, ito na matanong ko, boss. Di ba nag-pandemic, so wala kayong mga ma-export na produkto, hindi kayo makalabas. Hindi kayo nakakapag-trade.
Yes po.
So nag-umpisa ka ngayon ng sushi business mo. Paano mo binenta sa online?
Nakakita po kasi ako ng picture sa Google.
Okay.
And then, uh, inedit ko lang po siya. Basta kinarap ko lang po siya. And then yun, doon ko na po siya ipinost. Kasi wala pa naman po akong picture nun eh.
Mm.
Wala pa akong pipicturan.
Mm.
Tapos, nung okay-okay na po siya, ng mga isang buwan o dalawang buwan, may bigla nung tumawag sa amin, ididemanda na ako.
Bakit?
Kasi nga daw po, ninakaw ko nga daw po yung picture nila. And sila daw po, nagbabayad po sila ng mga pagpapapicture, tapos kukunin ko daw po. And then ako naman po, wala naman po talaga akong alam. Hindi ko naman din po intention. Akala ko naman po Google, okay lang.
Mm-mm.
Tapos yun na, ang dami po nilang tumawag hanggang yung photographer nila. Hindi ko alam kung company siya na malaking company. Kasi ang dami po nilang tumawag sa akin, siguro mga apat na tao na pare-parehas po sinasabi nila na ididemanda ako.
Mm-mm.
Tapos nakiusap po ako na sabi ko, wag naman po ako yung idemanda, i-delete ko na lang po. So yun, dinilit ko naman po. And that time naman po, marami na nga po kaming picture. Yun na lang po ipinalit kong picture hanggang sa nagtuloy-tuloy na nga po yun.
So, ibig sabihin, nag-umpisa ka magtinda ng sashimi tsaka sushi sa picture na napulot mo sa Google.
Yes po, doon lang po.
Tinabi niyo pa pa.
Meron po ako kopya nun.
Nagsisi ka ba?
Hindi po, kasi syempre doon po ako nag-umpisa eh. And doon po sa owner, sobrang salamat. Nung pagkasabi niya naman na i-erase ko talaga siya, in-erase ko naman. Kasi takot din naman po ako. <laughs>
Yan. So, wag tayo basta kuha ng kuha ng picture sa Google. Baka yumamang kayo. Alright. So, nakakuha ka ng mga orders.
Yes po.
Ilan yung first batch of orders mo nung pandemic?
Paisa-isa lang po nung una.
Isang tab.
Oho, ang kagandahan po kasi nun, palibasa kasi mura siya. Ang dami ko naging reseller. Tapos meron pa ako naging reseller, kapatid pa ng napakasikat na artista.
So, ibig sabihin, yung mga sushi sashimi, ginawa mo siyang distribution nung pandemic.
Mm-hmm. Bali, yes po.
So, noong twenty twenty, ginawa mo siyang distribution dahil masarap yung produkto ninyo, maraming tumangkilik.
Yes po. At saka aside nga po dun, talaga mura po. Kasi nga po, kami po talaga yung nagsusupply nun eh.
Magkano kapital ang inumpisahan mo doon sa sushi sashimi?
Bali, kumuha lang po muna ako sa farmers ng isang pirasong salmon. Tapos doon ako nag-start na i-slice yun. So yung isang piraso salmon naman, siguro po mga three thousand five hundred.
So, nag-umpisa ka sa three five na puhunan.
Yes po.
Wow.
Hanggang sa yun nga po, nagkaroon po ako ng mga reseller.
Kailan mo naramdaman yung mga big breaks mo sa business?
Nung madami na po ako reseller, tapos darating po yung time na, halimbawa Father's Day, ganyan. Eh di ba wala nga po nakakalabas nun. As in talagang gabi pa lang ginagawa na namin yung mga orders. Kasi sobrang dami na po. Tapos nagkaroon na nga po kami ng sushi.
Ano to? Post lang sa social media, mga picture?
Yes po. Nun lang po. Bandang huli. Parang may nagme-message na kasi ako po lahat eh. Ako yung sumasagot sa social media. Ako yung nag-i-slice. Ako yung nagpapa-order. Ako lahat. Tapos minsan, pagka matagal akong mag-reply, sabi ko sa asawa ko, parang kumuha na kami ng taga-sagot sa page namin. Yun po, kumuha po kami noon. Tapos nung ano na, medyo okay na po yung sales namin, kumuha na po kami ng chef. Tapos that time po, yung mga chef natin, wala po talaga din trabaho. Napauwi po sila.
Sakto.
Yung minimum po nila, pinapatos nila kaysa walang trabaho. So yun lang po yung kaya ko ipasahod, yung minimum. Pumayag po sila. Kada may dadating akong chef, pinapatesting ko sa kanila kung ano yung mga bestseller nila or yung talagang expertise nila. So yun, tinitikman ko po. Pagka po nakapasa po sa akin, okay na po yun. E di sinasama ko po siya sa menu.
Ayun, hanggang sa dumami na yung menu.
Yes po.
Kailan kayo naging full-blown na catering services?
Marami na po nag-i-inquire sa amin na pwede magpa-catering. Sabi ko, hindi pa namin kaya kasi wala kaming idea. Meron kaming na-hire na isang chef. Tapos sabi niya, ay ma'am, meron po ako. Alam ko po yung pagki-cater kasi nagki-cater po kami nung dati kong pinapasukan. So doon kami po nag-start. Eh ang una po naming kliyente, yung Rotary.
Rotary Club.
Oh, <laughs> yun po yung kauna-una-una po namin kliyente sa catering. Hanggang sa nagsunod-sunod na po, hindi na po kami nawalan sa isang linggo ng catering. Sina Dianne Medina po, sina Valerie Concepcion, ang G M A po, at saka po ang A B S C B N.
G M A tsaka A B S C B N nagpapacater din sa inyo.
Yes po, every time po na meron silang contract signing, tapos one time po sa A S A P, yun, kami po ang nagki-cater po doon. Nung lumabas po si Shovi sa P B B, isa rin po siya sa na-cater natin. Talagang sobrang sarap daw po ng ating sushi at saka sashimi.
Hindi, masarap talaga eh. <laughs> Wala tayong magagawa doon.
<laughs> Oo.
Masarap talaga. Hindi, masarap talaga, Boss Lhany.
<laughs> Yes.
Masarap talaga, promise.
Mm-mm.
Eh, sa palagay mo ba, may swerte yan o talagang pinagsusumikapan din?
Siguro po parehas na po. Talagang ano namin yung pagsiserve namin eh. Kumbaga yung husband ko po talagang hindi siya nagpapakater ng hindi siya kasama. Gusto niya kita po lahat niya yung ginagawa. Gusto niya talagang personal touch po siya.
Ano yung mga sineserve ninyo sa catering?
Sashimi po at saka sushi.
Parang uh, sashimi sushi bar.
Yes po.
Anong secret ingredient para maging successful ang food business? Kasi ang dami niyan eh. Mga nanonood ngayon, daming mga nasa food business. Anong secret ingredient?
Siguro yung talaga hands-on ka pa rin.
Hands-on.
Yes po.
Kailan nyo inumpisa naman yung restaurant business ninyo?
Bali yung mga customer na rin po yung nagsuggest sa amin na bakit hindi kayo magtayo na restaurant? Mm. Kasi masasarap po yung pagkain para daw po matikman din ng iba. Individual lang, parang ganun. Hindi ko pa rin siya pinupush kasi sabi ko ang laki ng kapital. Sabi ko baka walang kumain. Kumbaga natatakot din po ako. Tapos yung isa kong chef, yung nag-ano nga sa amin ng catering, parang ma'am kaya na po. Kaya na po talaga natin. May mga tinuturo silang pwesto, hindi ko naman nagugustuhan. Tapos nung one time po, mayroon po kami bahay sa Santa Tomas, Batangas. Yung biglang, yung dating pwesto ng pancake, sinugalan ko siya kasi aalis na po siya eh. Maganda naman po yung pwesto, talagang kanto siya tapos harap siya na rotonda. As in talagang sentro po siya. Kung one hundred thousand yung rent doon, kaya naman. So sabi ko, sige, um, sugalan natin. Nung una, parang natatakot ako, ganyan. Sabi ko, sige, subok. Kung talagang ano, edi isara, sabi kong ganyan.
Tapos, ito na. Unang branch.
Nagbukas na po.
Ano nangyari?
Yes. May mga kumakain na po nung una. So sabi namin, okay, nakaka-sales naman po ng ano, ng pangrenta, ng pantao. Kumbaga may sumusobra pa. Tapos hanggang sa nag-open na po yung S M, Santo Tomas.
Santo Tomas. Oo.
Nung first two weeks niya po, parang nawala yung kumakain kasi na-hype sila masyado sa S M. Eh di sabi namin na kung parang magsasara na kami. And then nung after two weeks nga pong ganun, bumalik na ulit, na triple pa.
So, lalo pang lumakas.
Yes po, lalo po lumakas. And then yung mga dati po doon na customer sa S M, talagang lumalabas pa sila para sa amin kumain.
Ang conclusion ko dito, kung gusto mong magkaroon ng malakas na food business, kailangan masarap yung produkto mo.
Yung mga thirty percent, forty percent ng customer namin, talagang hindi sila lalabas na, ang sarap ng pagkain nyo.
Hindi, sa inyo talaga masarap eh.
Talagang hindi namin kailangang itanong.
<laughs> Masarap kasi yung pagkain nyo.
Talagang kahit hindi sila tanongin, ang sarap po ng pagkain nyo.
Oo.
Tapos ano, ay alin po, lahat. <laughs> Sabi niya, lahat. Walang hindi masarap.
Alam nyo mga boss, legit talaga, masarap talaga yung pagkain nila. Tikman ninyo yung J L A. Ay grabe, masarap talaga.
Pagka sinasabi po nila as a owner po, talagang talagang naiiyak po talaga ako na ganun yung feedback. Kasi sabi ko sa sarili ko, kumakain din naman ako, pero hindi naman ako para pupunta pa sa counter or pupunta pa doon sa...
Tapos sasabihin masarap. Oo.
Yes po, talaga. Totoo po yun.
Kasi fresh eh.
Mm-hmm.
Sa inyo mismo yung source ng isda, kaya talagang
Yes po. Mura pa rin po. Pagka ako kasi, mura na tapos masarap pa. Talagang doon mo nalalasahan yung sarap. Yung talagang afford mo talaga.
ilang branch na ngayon yung J L A?
Um, bali, meron po kaming physical store na dalawa po sa Santo Tomas, Batangas at saka po sa Santa Rosa. And then meron po kaming online at saka yung sa catering nga namin sa Taguig.
Pero ito naman ang tanong ko, boss, no? So, syempre, ngayon matagumpay na yung uh, business mo. Eh, syempre, sabi natin sa mga viewers, masarap, tikman nila. Pag natikman nyo, mga boss, alam nyo, sa totoo lang, mahilig ako kasi sa Japanese food. Pero never have I ever tried yung Japanese food na ganong kasarap. Pero paano naman yung oportunidad na pwede natin ibigay sa mga viewers natin? Kasi may catering kayo, you have restaurant. Ano naman yung opportunity na pwede natin ibigay?
Um, sa ngayon po, nag-e-expand na po kami ngayon for franchise.
Yun! Franchising na!
Yes po.
Ngayon na nasa franchising tayo, ano naman ang nag-udyok sa inyo para magtuloy na ng franchising business?
May mga customer po tayo na laging nagtatanong doon, nagpa-franchise po ba kayo? Ganyan. Hindi na po sa sampung customer yung nag-ask sa amin sa mismong restaurant. Tapos tatawag sa akin yung aking mga tao ko doon. May naghihintay po dito na gusto magpa-franchise, ganun. Tapos may binibigay na po sila mga location. So sabi ko, sige na, mag-franchise na tayo kasi ito na yung gusto ng mga customer natin.
May komisary na kayo.
May makumusari na po kami na hindi pa naman ganun kalaki pero kaya na pong i-accommodate yung mga magpa-franchise.
Anong area?
Taguig po.
Within Metro Manila, pwede ba?
Yes po, pwede po.
Okay, so within Metro Manila, guys, ah, this is their franchise launch, no? So ang J L A ay magpapa-franchise na within Metro Manila, okay, ng kanilang restaurant business. Magkano puhunan, boss?
Bali, doon po sa mga mall po natin na pwede po natin lagyan ng mga kiosk po natin, meron po tayong four hundred fifty thousand.
four hundred fifty thousand. Accredited na kayo sa mall.
May mga pinapagawa na po kaming mga documents para sa mga mall.
Sa mall. Uh, specifically, S M, Robinsons, Ayala.
Yes po, sa S M po, naka-line up na rin po kami.
Na-approve kayo kagad?
Tatawagan po kami pag kami mga available po ulit.
So, ibig sabihin, approved na kayo.
Yes po.
Ayan, no? So S M approved, mall approved yung uh, mga concept po nila ng J L A Sushi and Ramen. Para sa inyong kaalaman mga boss, ha, hindi lang sushi tsaka ramen yung tinitinda nila. Marami pa silang variations of uh, products.
Ramen, gyoza, lahat po na ano, tempura, donburi, mga bento po. Kompleto po. Basta po lahat po ng Japanese food meron po.
Okay. Eh paano kung off mall? Sa labas ng mall pwede rin?
Yes po. Sa kiosk po natin, mag-o-offer po tayo doon na kung saan po kami nag-start, sashimi and sushi. Ang restaurant naman po natin, lahat po ng menu ng J L A Ramen Sushi Spot, ma-avail po nila.
So, four hundred fifty ang franchise ng kiosk.
Kiosk po. Tapos po, ang ating restaurant po, nine hundred thousand.
Okay. Ang restaurant naman, full-blown restaurant, nine hundred thousand.
Thousand na po yun.
Hindi pa kasama construction.
Hindi po kasama ang construction. Pero ang lahat po ng training, uniform, kasama na rin po doon. May mga product na rin po tayo good for one month. Kasama na rin po doon. Lahat po ng mga kailangan po, provide na po namin.
Paano kanila kukontakin?
Pwede po sila mag-message sa amin sa J L A Ramen and Sushi Spot or tumawag po sa number namin na zero nine one seven, five two four, one five one six.
Maraming maraming salamat, Boss Lhany. Napakaganda na kwentuhan natin. Sa lahat ng magpa-franchise, mag-franchise kayo. Masarap talaga. Sa lahat ng mga followers natin, please do not forget to subscribe and click that notification bell para lagi kayong updated sa ating mga future videos. And also, do not forget to follow us on Facebook, TikTok, Instagram, and Spotify. Muli, maraming maraming salamat and God bless sa inyo lahat.